Huy! Balita ko may bisita daw ngayong Mayo.
May bisita?
Ngayong ika-24 ng Mayo ay bumisita sa atin ang Jubilee Pilgrim Cross na nagpapaalala ng pag-asa ng biyaya sa atin ng Panginoong Hesukristo. Ngayong taon ng Hubileyo o Jubilee Year na may temang Pilgrims of Hope ay nagsimula noong Disyembre 2024 kung saan inaasahan ang buong simbahang Katolika na makiisa sa pagdiriwang nito sa pamamagitan ng paglalakbay, pagdarasal, pagiging bukas palad sa mga nangangailangan, pagsisisi, at pagbabalik loob sa ating Panginoong Diyos. Sa pamamagitan nito, makakamit natin ang indulhensya na pangako sa atin ng banal na taong ito. Ang Jubilee o Banal na Taon ay isang espesyal na panahon na mula pa sa tradisyon ng mga Hebreo ilang siglo na ang nakalipas.
Sa kanilang tradisyon, maraming pinapalaya sa piitan at nagpaparaya ng kanilang ari-arian. Ang taon na minarkahan ng kapatawaran ng mga kasalanan, pagkakasundo at muling pagtuon sa espiritual na buhay. Ito ay unang naranasan ng simbahan sa pagtatalaga ni Papa Bonifacio Ikawalo noong 1300. Ito ang oras ng panghihikayat ng simbahan sa mga mananampalataya na magsisi sa kanilang kasalanan at humingi ng awa sa Diyos sa pamamagitan ng paglalakbay sa mga pilgrimages at pilgrim churches. Ang Jubilee Pilgrim Cross ay disenyo ng isang Italianong karpentero at manlilikha na si Riccardo Izzi. Ang krus na masinop na ginawa ng kanyang kamay ay gawa sa pinong kahoy na nagtatampok ng maluwalhating Kristo. Tanda ng pag-asa para sa panahon ng malaking pandaigdigang krisis, kung saan ang mundo ay sumisigaw ng paglingap at kawalan ng pag-asa. Sa likod ay tampok ang opisyal na logo ng Jubilee 2025, isa ring simbolo ng pag-asa sa sinumang tapat na kumakapit sa Diyos.
Ang Krus ng Hubileyo ay naghahatid sa atin ng pag-asa ng Kristong buhay. Gaano man kalalim ang problemang pinagdaraanan, sa pagkabuhay niyang muli ay hatid sa atin ang liwanag ng pagmamahal. Halina't makiisa sa pag-ibig, pag-asa, at pananampalataya na naturo sa atin ng Kristong buhay. Kaya mga kapatid, makiisa sa pagpaparangal sa pagdalaw ng Jubilee Cross at sumama sa mga gawain ng ating simbahan.